Habang tumatanda ang ating katawan, mas nagiging sensitibo ito sa uri ng pagkain na ating kinokonsumo araw-araw, lalo na pagdating sa mga mantika. Ayon sa mga pag-aaral, ilang karaniwang uri ng mantika sa merkado ay maaaring magdulot ng chronic inflammation, magpabilis ng arterial plaque build-up, at magpataas ng panganib sa mga karamdaman sa puso. Lalo na sa mga taong lampas sixty taong gulang. Sa video na ito, tatalakayin natin ang lima uri ng mantika na dapat iwasan ng mga senior dahil sa potensyal nitong makasira sa kalusugan ng puso. Bibigyan din namin kayo ng mga alternatibong mas ligtas at angkop sa inyo. Ang layunin ay simple: makagawa kayo ng mas maalam at ligtas na pagpili para sa inyong kalusugan. Ang soybean oil ay isa sa mga pinakakaraniwang ginagamit na mantika sa buong mundo, kabilang sa mga tahanan ng mga senior. Madalas itong itinuturing na healthy dahil ito ay mula sa halaman at may polyunsaturated fat, gayunman. Maraming ebidensya ang nagpapakita na ang sobrang paggamit ng soybean oil ay maaaring may hindi kanais-nais na epekto sa kalusugan ng puso, lalo na sa mga matatanda. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Journal of Nutrition noong two thousand twelve, ang mataas na konsumo ng omega six fatty acids na sagana sa soybean oil ay nauugnay sa pagtaas ng systemic inflammation sa katawan. Bagaman kailangan natin ng omega six sa ating diet, ang labis na rasyon nito kumpara sa omega three ay lumilikha ng imbalance. Ang typical na Western diet ay may omega six to omega three ratio na twenty-one, samantalang ang ideal na ratio ay nasa pagitan lamang ng four to one o mas mababa, Simopoulos, two thousand two. Kapag ang inflammation sa loob ng katawan ay patuloy at hindi nakokontrol, ito ay nagiging pangunahing salik sa pag-unlad ng atherosclerosis, isang kondisyon kung saan ang mga ugat ng dugo ay unti-unting nababara ng taba at kolesterol. Sa mga taong higit sa sixty taong gulang, ang epekto nito ay mas malala. Dahil bumababa na ang kakayahan ng katawan na labanan ang oxidative stress at mapanatili ang elasticity ng mga ugat.
Bukod sa issue ng omega six, ang karamihan ng soybean oil sa merkado ay dumadaan sa proseso ng refining at hydrogenation, lalo na sa mga produktong nakalagay sa bote o ginagamit sa mga fast food chains. Ang proseso ng partial hydrogenation ay maaaring magresulta sa pagkakaroon ng trans fats, na ayon sa World Health Organization ay direktang nakakapagpataas ng panganib sa coronary heart disease. Noong two thousand fifteen, opisyal nang idineklara ng U S F D A na ang trans fats mula sa partially hydrogenated oils ay not generally recognized as safe. Isang mahalagang tandaan para sa mga senior, ang katawan ay may natural na pagbaba ng metabolismo ng taba habang tumatanda. Kaya ang anumang sobrang taba, lalo na ang pro-inflammatory na klase, ay mas madaling magdulot ng akumulasyon sa mga ugat at stress sa cardiovascular system. Ayon sa Framingham Heart Study twenty fourteen, ang mga matatandang may mataas na dietary intake ng omega six fats ay may mas mataas na markers ng C-reactive protein C R P, isang biomarker ng chronic inflammation na nauugnay sa sakit sa puso. Bilang pangwakas sa bahaging ito, mahalagang maging mapanuri sa uri ng soybean oil na ginagamit. Kung hindi ito cold-pressed o minimally refined, mainam na iwasan ito o limitahan ang paggamit. Para sa mga senior na nais protektahan ang kanilang puso, ang paggamit ng mantikang may mas balanseng fatty acid profile tulad ng olive oil o avocado oil ay mas ligtas at epektibo sa pangmatagalang kalusugan. Ang rice bran oil ay matagal nang itinuturing na isang healthier alternative dahil sa taglay nitong gamma-oryzanol, isang compound na maaaring makatulong sa pagpapababa ng L D L cholesterol. Gayunpaman, hindi lahat ng mantikang galing sa rice bran ay ligtas gamitin, lalo na kung isasaalang-alang ang proseso ng paggawa at ang reaksyon ng langis sa mataas na init na karaniwang bahagi ng pagluluto sa maraming sambahayan. Ayon sa Journal of Food Science twenty sixteen, karamihan sa mga komersyal na rice bran oil ay dumadaan sa chemical refining gamit ang solvents tulad ng hexane. Ang proseso ng degumming, bleaching, at deodorizing ay nagpapahina sa antioxidant capacity ng mantika at maaaring mag-iwan ng residue ng kemikal kung hindi tama ang pagkakaproseso. Para sa mga senior, ang pagkonsumo ng mantikang may residue ng solvent ay may potensyal na makaapekto sa atay at sa mga organong nagpoproseso ng toxin, gaya ng bato.
Bukod dito, ang isa sa pangunahing issue sa rice bran oil ay ang oxidative stability nito. Kapag ginagamit sa high heat cooking, tulad ng deep frying, ang mantikang ito ay madaling mag-oxidize at bumuo ng aldehydes, mga compound na napatunayang may cytotoxic at pro-inflammatory na epekto. Ayon sa isang pananaliksik mula sa University of Reading two thousand fifteen, ang pag-init ng polyunsaturated oils sa matataas na temperatura ay nagre-resulta sa paglabas ng toxic compounds na may direktang kaugnayan sa panganib ng cardiovascular disease at neurodegenerative conditions sa mga matatanda. Habang ang gamma-oryzanol ay may positibong epekto batay sa mga in vitro studies. Ang benepisyo nito ay madaling natatabunan kung ang mantika ay naproseso ng husto o na-expose sa matagal na init. Ang European Journal of Lipid Science and Technology twenty twenty ay nagulat na ang antioxidant properties ng rice bran oil ay mabilis na bumababa pagkatapos ng paulit-ulit na pag-init, na nagiging sanhi ng lipid peroxidation, isang proseso na nauugnay sa cell damage sa puso at utak. Ang isa pang issue ay ang pagkakakilanlan sa etiketa. Hindi lahat ng rice bran oil ay malinaw kung ito ba ay cold-pressed o chemically refined. Ayon sa isang pagsusuri ng consumer oils sa Southeast Asia Nutrition Reviews twenty eighteen, seventy percent ng mga mantikang may label na healthy ay walang sapat na transparency sa proseso ng paggawa, na maaaring magbigay ng maling kumpiyansa sa mga consumer. Para sa mga taong lampas sixty taong gulang, kung saan ang oxidative stress ay natural nang tumataas at ang cell repair ay bumabagal, ang exposure sa oxidized oils ay may mas malalim na epekto. Mula sa Singapore Heart Foundation Guidelines twenty nineteen, pinapayuhan ang mga senior na limitahan ang paggamit ng mantikang mataas sa polyunsaturated fats kung ito ay gagamitin sa high heat cooking at imbes ay gumamit ng stable oils tulad ng extra virgin olive oil o avocado oil. Sa konklusyon, habang ang rice bran oil ay maaaring may ilang benepisyo kung ito ay minimally processed at ginagamit sa cold applications, hindi ito ang pinakamahusay na pagpipilian para sa araw-araw na pagluluto ng mga senior, lalo na sa mga method na gumagamit ng mataas na init. Ang mas maingat na pagpili sa uri ng mantika ay makatutulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng puso sa mahabang panahon.
Ang canola oil ay kadalasang inirerekomenda bilang heart-friendly oil dahil sa mababang antas nito ng saturated fat at mataas na monounsaturated fat. Gayunpaman, sa kabila ng reputasyong ito, maraming eksperto sa nutrisyon ang nagsisimulang kwestiyonin ang kaligtasan ng canola oil, lalo na para sa mga matatandang higit sa sesenta taong gulang. Ang issue ay hindi lamang tungkol sa komposisyon ng taba, kundi sa lawak ng industrial na proseso na dinaranas ng mantikang ito bago ito makarating sa hapagkainan. Ang canola oil ay gawa sa genetically modified rapeseed plant. Sa produksyon, ang mga binhi ay sumasailalim sa matinding proseso, mechanical pressing, solvent extraction, gamit ang hexane, bleaching, deodorizing, at high heat treatment, ayon sa Journal of the American Oil Chemists Society twenty fourteen. Ang mga hakbang na ito ay hindi lamang nag-aalis ng natural antioxidants sa mantika, kundi nagpapataas din ng posibilidad ng oxidative degradation na maaaring magbunga ng toxic byproducts tulad ng aldehydes. Noong twenty seventeen, isang pag-aaral mula sa Temple University ay nagulat ng potensyal na epekto ng long-term canola oil consumption sa cognitive function ng mga daga. Ang resulta ay nagpapakita ng memory impairment at weight gain sa mga hayop na pinakain ng canola oil sa loob ng anim na buwan. Bagaman hindi pa ito lubos na naililipat sa tao. Ang posibilidad ng neuroinflammation mula sa oxidized fats ay dahilan upang pag-ingatan ito, lalo na ng mga matatanda na may mataas na panganib sa Alzheimer's at cognitive decline. Isa pang isyung technical ay ang smoke point. Bagaman sinasabi ng ilang source na mataas ang smoke point ng canola oil, two hundred to two hundred thirty-five. Ang real-world cooking conditions ay madalas humahantong sa pagkasira ng oil bago pa man maabot ang smoke point, lalo na kung ito ay paulit-ulit na ginagamit. Sa Food Chemistry twenty fifteen, natuklasan na kahit isang cycle ng deep frying gamit ang canola oil ay sapat upang makabuo ng harmful oxidative products tulad ng acrolein at four hydroxy two nonenal H N E, mga compound na napatunayang may cytotoxic effect sa mga endothelial cells ng puso.
Ang isang aspeto na hindi madalas napapansin ay ang omega six to omega three ratio. Bagamat ang canola oil ay may maliit na porsyento ng alpha-linolenic acid A L A, isang uri ng omega three, ito ay madaling nasisira sa init. Ayon sa Nutrition and Metabolism twenty eleven, ang nasirang A L A ay maaaring maging pro-inflammatory kapag na-metabolize, lalong nagpapalala sa imbalance ng fatty acids sa katawan. Sa senior population, kung saan ang mga ugat ay mas manipis, mas marupok, at may limitadong kakayahang mag-regenerate, ang epekto ng oxidized oil metabolites ay mas mataas. Ang British Journal of Nutrition twenty sixteen ay nagmungkahi na ang pagkain ng mantikang dumaan sa mataas na industrial processing ay dapat bawasan o iwasan sa mga populasyong may panganib sa sakit sa puso, diabetes, at mild cognitive impairment. Bilang buod, habang ang canola oil ay maaaring magpakita ng healthy label sa packaging, ang tunay na kaligtasan nito ay nakasalalay sa kabuuang proseso ng paggawa at paggamit. Para sa mga senior, ang mas natural at minimally processed na mantika tulad ng extra virgin olive oil ay nananatiling mas ligtas at mas angkop para sa araw-araw na gamit. Ang paggamit ng mantika ay hindi dapat batay lamang sa label na low in saturated fat, kundi sa kabuuang epekto nito sa katawan, lalo na sa edad kung saan ang puso at utak ay nangangailangan ng mas mataas na proteksyon. Ang cottonseed oil ay isa sa mga tinatawag na vegetable oils na malawakang ginagamit sa mga processed foods at komersyal na produktong pagkain. Sa unang tingin, maaaring mukhang katulad ito ng ibang plant-based oils. Ngunit ang cottonseed oil ay may mga natatanging katangiang teknikal at kemikal na dapat pag-ingatan, lalo na ng mga taong higit sa sixty taong gulang. Isa sa mga pangunahing usapin ay ang pinagmulan ng mantikang ito. Ang cottonseed ay hindi itinuturing na food crop, at ang paggamit nito bilang mantika ay produkto ng industrialisasyon. Partikular noong unang bahagi ng ika-dalawampu siglo. Ayon sa Harvard T D H Chan School of Public Health, ang cottonseed oil ay orihinal na byproduct ng cotton industry at ginamit sa paggawa ng sabon, kandila, at pampadulas ng makinarya bago ito isinama sa pagkain sa pamamagitan ng hydrogenation process.
Ang cottonseed oil ay mataas sa polyunsaturated fats, particular na omega six fatty acids. Ayon sa American Journal of Clinical Nutrition twenty twelve, ang sobrang pagkonsumo ng omega six fats ay may kaugnayan sa pagtaas ng low-grade chronic inflammation, na isang kilalang risk factor sa atherosclerosis, stroke, at iba pang cardiovascular disease sa populasyon ng mga matatanda, kung saan ang natural na anti-inflammatory mechanisms ng katawan ay humihina. Ang imbalance na ito ay maaaring magpabilis ng pagdami ng arterial plaque. Bukod dito, ang cottonseed oil ay karaniwang dumadaan sa matinding refining process. Isa sa mga isyung kalusugan ay ang presensya ng gossypol, isang natural na toxin na matatagpuan sa cotton plant. Bagamat tinatanggal ito sa pamamagitan ng industrial refining, ayon sa Food and Chemical Toxicology twenty fourteen, ang trace amounts ng gossypol ay maaari pa ring matagpuan sa ilang cottonseed oil products. Ang gossypol ay may documented effect sa reproductive health at maaaring makaapekto sa liver at kidney function kapag naipon sa katawan. Ang isa pang malaking panganib ay ang posibleng nilalaman ng trans fats. Sa pagsusumikap na palawigin ang shelf life ng cottonseed oil, marami sa mga produkto ay sumasailalim sa partial hydrogenation. Ayon sa World Health Organization twenty eighteen, ang trans fats mula sa industrial oils ay responsable sa higit sa five hundred thousand deaths annually dahil sa coronary heart disease. Bagamat marami na ang bansang nagbawal sa trans fats, hindi pa rin ganap na transparent ang labeling ng lahat ng cottonseed oil-based products sa iba't ibang merkado, lalo na sa Asia at Latin America. Sa mga senior na may kasaysayan ng mataas na kolesterol, hypertension, o diabetes, ang cottonseed oil ay maaaring magpataas ng oxidative stress at pabigatin ang trabaho ng puso. Ayon sa Clinical Interventions in Aging twenty fifteen, ang mga matatandang may mataas na oxidative load mula sa pagkain ay mas nanganganib na magkaroon ng vascular endothelial dysfunction, isang kondisyon na nauugnay sa pagbabara ng ugat at pagbagsak ng blood flow sa mga pangunahing organo.
Mahalaga ring tandaan na ang cottonseed oil ay madalas gamitin sa mga pagkain sa labas ng bahay gaya ng mga prito sa fast food chains at baked goods. Kaya't kahit hindi ito ginagamit sa bahay, maaaring hindi namamalayan ng maraming senior na sila'y regular na nai-expose sa mantikang ito sa kanilang mga kinakain. Bilang pagtatapos sa bahaging ito, ang cottonseed oil ay hindi itinuturing na ideal o ligtas na mantika para sa mga taong higit sa sixty. Sa halip na gumamit ng oil na galing sa non-food crops na sumailalim sa matinding proseso, mas mainam na pumili ng oils na cold-pressed, minimally refined, at natural na matatag laban sa init. Sa ganitong paraan, mas mapoprotektahan ang puso laban sa tahimik ngunit mapaminsalang epekto ng mga industrial na mantika gaya ng cottonseed oil. Ang corn oil ay isa sa mga pinakakaraniwang ginagamit na mantika sa mga kusina sa buong mundo dahil ito ay mula sa halaman at may mataas na polyunsaturated fat content. Maraming tao, including seniors, ang naniniwala na ito ay mas ligtas kaysa sa animal fat. Subalit, kapag masusing sinuri ang komposisyon nito at ang epekto sa katawan ng matatanda, makikita na ang corn oil ay may ilang katangian na maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan ng puso, lalo na kung ito ay ginagamit ng regular. Ang pangunahing isyu sa corn oil ay ang labis na mataas na nilalaman nito ng omega six fatty acids. Ayon sa Journal of Lipid Research two thousand twelve, halos fifty-five to sixty percent ng fatty acid profile ng corn oil ay linoleic acid, isang uri ng omega six. Bagamat ang omega six ay isang essential fatty acid na kailangan ng katawan, ang sobrang konsumo nito, lalo na kung hindi nababalanse ng sapat na omega three intake, ay maaaring magdulot ng systemic inflammation, isa sa mga pangunahing mekanismo sa likod ng cardiovascular disease, type two diabetes, at metabolic syndrome. Sa isang malawakang pag-aaral na isinagawa sa University of California, Davis twenty thirteen, natuklasan na ang sobrang linoleic acid intake ay may direktang ugnayan sa oxidative stress at lipid peroxidation, dalawang proseso na nagpapahina sa mga cell membranes, kabilang na ang mga cells ng vascular system para sa mga senior, kung saan natural nang humihina ang kakayahan ng katawan na labanan ang free radicals. Ang epekto ng chronic oxidative load ay mas malala Bukod sa imbalance ng fatty acids, ang corn oil ay sumasailalim sa matinding chemical refining upang maalis ang natural na amoy, kulay, at impurities. Kabilang sa prosesong ito ang paggamit ng solvents tulad ng hexane at high heat treatment na umaabot sa mahigit two hundred degrees. Ayon sa Food Chemistry twenty fifteen, ang ganitong proseso ay maaaring magbunga ng harmful aldehydes at toxic compounds na nananatili sa langis kahit matapos ang pagluluto. Isang mahalagang pag-aaral mula sa British Medical Journal B M J twenty sixteen ang muling nagsuri sa dating rekomendasyon ukol sa paggamit ng corn oil at iba pang vegetable oils bilang kapalit ng saturated fat. Natuklasan nila na ang pagtaas ng polyunsaturated fats, lalo na ang omega six, ay hindi palaging humahantong sa pagbuti ng kalusugan ng puso. Sa katunayan, sa ilang kaso, ang mortality risk mula sa cardiovascular disease ay hindi bumaba at sa mga matatanda, ang epekto ay mas komplikado dahil sa kasabay na pagkakaroon ng iba pang chronic conditions. Isinasaalang-alang din sa usaping ito ang bioaccumulation ng oxidized fats. Sa edad na lampas sixty, bumababa na ang bilis ng metabolic clearance ng mga byproducts ng lipid oxidation. Ayon sa Clinical Nutrition twenty eighteen, ang mga taong may edad sixty-five pataas ay may mas mataas na antas ng malondialdehyde at oxidized L D L cholesterol, dalawang marker na nauugnay sa paglala ng atherosclerosis, na maaaring lumala kung madalas kumain ng pagkaing luto sa corn oil. Dagdag pa rito, ang corn oil ay bihirang ginagamit ng sariwa. Sa karamihan ng mga kusina, ito ay paulit-ulit na ginagamit sa pagprito. Ang Institute of Food Technologists twenty nineteen ay nagbabala na ang reused corn oil ay mas mabilis bumuo ng toxic thermal degradation products kaysa sa mga stable oils tulad ng avocado oil o coconut oil. Para sa mga senior, ang paulit-ulit na exposure sa ganitong uri ng oxidized compounds ay maaaring magdulot ng chronic low-grade inflammation na hindi palaging halata ngunit may pangmatagalang epekto sa puso, utak, at bato.
Sa kabuuan, ang corn oil ay hindi ang pinakamahusay na pagpipilian para sa mga senior na nagnanais mapanatiling malusog ang kanilang puso at blood vessels. Sa kabila ng pagiging abot-kaya at madaling mahanap, ang potensyal na panganib nito ay hindi dapat baliwalain. Sa halip, mas mainam ang paggamit ng mantikang may mas balanseng fatty acid profile, mas mataas na oxidative stability, at mas minimal na refining process. Ilan sa mga alternatibong ito ay ang extra virgin olive oil, macadamia oil, at cold-pressed avocado oil na hindi lamang mas ligtas, kundi may mga ebidensyang sumusuporta sa benepisyo nito para sa cardiovascular health ng mga taong nasa senior age group. Sa pagtanda, ang pagpili ng tamang mantika ay hindi lamang tungkol sa panlasa o presyo, ito ay may direktang epekto sa kalusugan ng ating puso, utak, at buong sistema ng katawan. Batay sa kasalukuyang ebidensyang siyentipiko, limang uri ng mantika: soybean oil, rice bran oil, canola oil, cottonseed oil, at corn oil ay hindi inirerekomenda para sa regular na paggamit ng mga senior, lalo na kung ito ay dumaan sa matinding industrial processing at ginagamit sa high heat cooking. Ang pangunahing panganib na nauugnay sa mga mantikang ito ay ang sobrang omega six fatty acids, oxidative byproducts, at posibleng presensya ng trans fats o residual solvents. Ang mga salik na ito ay konektado sa chronic inflammation, atherosclerosis, at paglala ng kondisyon gaya ng hypertension at type two diabetes, mga sakit na karaniwang lumalala sa edad na lampas sixty. Bilang alternatibo, mas ligtas na gumamit ng mantikang minimally processed at may mas balanseng fatty acid profile. Ang extra virgin olive oil, cold-pressed avocado oil, at virgin coconut oil ay ilan sa mga mantikang may mataas na oxidative stability at sinusuportahan ng mga pag-aaral para sa benepisyo sa cardiovascular health. Mainam din na iwasan ang paulit-ulit na paggamit ng mantika at limitahan ang deep-fried foods sa pang-araw-araw na dieta. Kung nais ninyong manatiling malakas, alerto, at may sapat na proteksyon laban sa sakit sa puso, magsimula sa simpleng hakbang: surihin ang mantikang nasa inyong kusina.
Minsan, ang mga pagbabago sa maliliit na bahagi ng ating pagkain ay maaaring magbigay ng malalaking benepisyo sa pangmatagalang kalusugan. Kung nakatulong sa inyo ang impormasyon sa video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa kapwa senior. I-comment ang "I choose heart healthy oil" upang ipahayag ang inyong commitment sa tamang pagpili. At i-subscribe sa Lakas Senior upang hindi ninyo ma-miss ang mga susunod pang practical at siyentipikong gabay para sa mas ligtas na pagtanda.